Good morning mga kapasaway. Ari, lapot gadol. Gadol, big. two point one, isang piraso lang. Isang two point one, isang one point five, isang one kilo. Pero marami po sila. Ito maliliit ang iba, oh. Maliliit pang iba. Tapos buli-buli. Pero ang gadol, napakalaki ng gadol. two point one, isang piraso lang. Ito pa yung iba. Yan ang iba na hanginan, isang palanggana, ik-ik, tapos pakungan, tapos halo-halo na, lawayan, matang itik, brown taba. Salamat at good morning.